Madam, may I know your name? Kasi syempre ako na nakilala sa'yo, yung iba hindi pa. Ano ba pangalan nila, madam?
Uh, my name is Carol Talsan, owner ng Eaters Grill.
Ayan, si Kyle Tarzan, o may-ari siya mismo ng Eaters Grill. Kung gusto niyo magpagawa ng ihawan or bumili ng mura at quality, pwede niyo silang i-message sa kanilang Facebook page. At syempre, uh, kung gusto niyo na magpagawa ng trailer truck, katulad ng pinagawa ko na napakaganda, gumagawa din sila nun, guys. At syempre, madam, gusto lang din kita pasalamatan dahil napili mo si Diwata Pares para mag-franchise. Thank you so much and God bless po sa ating lahat. O ayan, ibabalik ko na yung ano doon. Ito, bayad to ni Madam, napakarami. So ayan, thank you so much, Madam. Naging bahagi ka ngayong hapon sa ating program. At syempre guys, tuloy na natin. Wala na to. Thank you so much, Madam. At congratulations. Thank you so much. Sige po, Madam, ingat po. Kain muna, tapos gora tayo.
Pili ka na tayo ng ano,
Ayan, pipili na tayo ng ating top top page. Ano ba tawag doon?
top one.
Top one, guys. I-announce na natin yung nanalo ng limang bag, limang bag ba yan? At syempre, kaya namin to sinasabi, ina-announce dahil meron tayong programa na Piso para sa Aso.
Yes, challenge for a cause po yan, piso para sa unli rice ng aso. So sa mga lahat po ng mga ah, animal lover po, once na kumain po kayo sa mga legendary store natin and phenomenal store, pwedeng pwede po kayo mag-donate kahit piso, malaking tulong na po yan para sa mga alaga nating hayop. Para makakain po sila and marami po tayong hayop na mas mapapasaya pa po at mabubusog.